Nakatanggap na ng tulong pinansyal mula sa DSWD SWAD Cauayan City Satellite Office ang mga biktima ng sunog sa Cauayan City Private Market.
Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Rosemary Bartolome, Social Welfare Officer 2, nagsimula ang pag-aabot ng tulong sa mga biktima noong ikatlong araw ng Hulyo kung saan 20 pamilya na ang naabutan ng tulong. Ayon kay Bartolome, mismong ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cauayan ang nag-refer sa mga biktima na lumapit sa tanggapan ng DSWD upang mabigyan ng tulong. Sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situations, nakatanggap ng 10,000 pisong tulong pinansyal ang mga biktima ng naturang insidente. Samantala, naging mabilis rin ang proseso ng pag-aabot ng tulong pinansyal sa mga biktima dahil kompleto na ang dalang requirements ng mga ito tulad na lamang ng mga litrato ng nasunog nilang stalls at sertipikasyon mula sa BFP.
Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!